Jeff!
Kausapin namin si Jeffrey.
Bumaba ka dyan, Jeffrey. Bumaba ka dyan.
Ha?
Jeff, ka. Ako na sasama sa'yo, ayaw mo
Halika, halika.
Bumaba ka dyan, bumaba ka dyan.
Ha?
Kanina pa nga yung nag-aantay.
Hindi. Hindi ay ano, mga baba.
Kanina na, para iba maka...
Oo.
Di baka iba makaano eh.
Bumaba ka na dyan, Jeffrey.
Kawawa pag
Ayun nga po, sabi niya kanina pa daw po siya nag-aantay ng sundo niya.
Oo.
Sir, hindi, sir. Babasahan na kita ng karapatan ha. Sir,
Relax lang, relax lang.
Jeffrey De Belen Estreller.
Ano ka sa amin? Ligtas ka naman sa amin.
Ikaw yung naaresto namin sa bisa ng warrant of arrest na nilabas ng RTC Branch 175 sa kaso Comprehensive Drugs Dangerous Act ng 2002, 9165. Ikaw may karapatan manahimik at magsawalang ibo. Ano man ang iyong sasabihin, magagamit o laban sa'yo. Ikaw may karapatan kumuha sa sarili mo abogado. Ikaw may karapatan pumili ng doktor na susuri sa'yo. Ha, naintindihan mo ba itong karapatan mo? Ako si PEMS Alvin Chong, si PCMS Lawrence Dizon, Sergeant Flores. Okay na? Handa na ako, sir. Sa tayo.